When you are a Filipino but you are here in Thailand.
Gutom na, sige engage, engage, engage. Mangaon ta. Uy. Chicken. Chicken na chicken. Sa tong mayo ni. Munggay. Asa ka dapit magkuha? Asa?
Oo. Kaya kaayo.
Kaya mo na. Dagko na bitaw. Tagkamunggay. Yeah. Ching, ching, chiring. Ching, ching, chiring. The plane that's the wanna say for. Di ikaw lang tao da ba? Kanta-kanta ka lang. Di, diin ka na? Ara ka na dira sa elevator. Diyo. Ara na, ara na. Sige, sige. Ay, sino to? Sino tana to? Diin na to man? Ay, gagwapo-gwapo ba? Gwapo ka na sina. Diin ka makadto to? Kuha ka kamunggay. Daw tag-iya ka kamunggay ba? Daw na may pananom ka da sa Thailand ba? Diin na aw? Diin ka na? Patanawa ko sa palibot to, be, diin na to? Diin man na man? Yo. Sa diin ka to? Ay, ara ka sa building. Diin tana naman? Ay, pakadto ka na to sa malunggay. Mayo, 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 mayo. Kuhay ka damo to. Kuhay, kuhay. Nang damo, ah. Ay, di ko gara gali ni imo nga malunggay. Ay, di dali lang ba? Daw ginkapyutan mo lang to ba? Malunggay gid man. Ara imo nga. Ano na? Painit ka tubig. Sige, mayad na, may painit ka tubig. Tapos, sapar-sapar na. Mayo na to. Amo gali nang pagkiyad-kiyad sang malunggay to, daw ginharos mo lang na tanan. Kung ginlunod mo lang na tanan, largo didto. Total, ikaw man lang magkaon. Yurot mo lang na wala didto. Be, ano na? Tapos doon, bata pa. Ano dason? Ay, lunod ng chicken na chicken. Tapos, ano sunod sina? Amo lang to? Way na ilunod?
Ay, binaliw gid tana, natupat matyag niya siguro sa iya nga niluto, daw pinrito ba. Tapos ano na? Bitsin? Abi ko hilo ba? Tapos, ay, ginukay-ukay, way pa man tana nagabukal na. Ay, nami ba, daw Pinoy ka gid bala, no? Nakaon ka gulay. Puga. Charan! Topo. Namit-namit ba? Kaon ka, To? Daw gutom-gutom gid siya ba? Kaon mayad, ah. Para mabuang kusgan. Ay, gin-chopstick pa. Hindi man gid kabalo. Daw stick man na sang kuan na. Puga, maayo gid Toto ba? Kaon, kaon, To. Kaon damo, To. Nan. Di pa. Ay, babay-babay ka. Kaon na damo, ah. Ay, mo man. An. Di ka sige cellphone-cellphone, sige ka TikTok-TikTok. Ano mo na, kaon mayad, ah. Oh. Daw wala lang mama ba? Wala tag-iya, kaon damo, ah. Para buang kusgan. Amo na iya. Ano? Ay, way pa katatapos? Uy, gin-chopstick niya tana. Pamatyagan niya siguro sa noodles niya. Itong ara siya sa kuan ay. Nan, daw Korean noodles lang kaon to ba? Noodles na noodles gali. Halin pa gali sa Pilipinas na, ginpadala pa lang na diri, giagi pa na ka pila ka eroplano para lang ipakaon sa imo nga tonto ka. Way ka bulad, To? Ano pa lang iban yung ibang kaon-kaon mo naman? Hindi ka sige karne, To. High blood ka sina. Ay, ginhigop niya gid tana. Ubos gid sabaw iya di. O, pasabaw, Toto ba? Ubos na sabaw mo, To? Way ka na sabaw? Wa, mapasabaw ito, Toto ba? Sige. Way gid na iya. Ah, puta, gilapan niya pa gid nang yung ano. Busog na? Amo na iya.